Lumabas kamakailan ang isang trade proposal mula kay Thomas Carelli ng Sports Illustrated kung saan pinapalutang ang ideya na pumasok ang Los Angeles Lakers sa isang deal kasama ang Brooklyn Nets. Ang trade package na ito ay simple pero intriguing: makukuha ng Lakers si Nic Claxton kasama ang isang 2027 first round pick at 2029 first round swap, kapalit nina Rui Hachimura at Gabe Vincent. Pero bago yan, dito muna tayo sa kasalukuyang sitwasyon ng Lakers. Sa bagong lineup ngayong season, si DeAndre Ayton na ang pangunahing sentro matapos ang pag-alis ni Anthony Davis. Bagamat nagbibigay si Ayton ng scoring at rebounding presence, hindi pa rin sapat ang kanyang rim protection upang itaas ang defensive rating ng Lakers, na kasalukuyang nasa gitna ng liga, nasa 14th overall, ayon sa Basketball Reference. Ang kakulangan sa shot blocking at paint deterrence ang isa sa pinakatampok na kahinaan ng koponan. Samantala, dito papasok ang pangalan ni Nic Claxton. Sa nakaraang season kasama ang Nets, nag-average siya ng 11.5 points, 9.9 rebounds, at 2.1 blocks per game habang naglalaro ng halos 29 minutes kada laban. May defensive rating siya na nasa 110, mas mababa kaysa league average, na indikasyon ng kanyang impact bilang rim protector. Kilala rin siya bilang mobile big man na kayang mag-switch sa perimeter, bagay na posibleng maging magandang komplemento kay Ayton. Kung mangyayari ang tandem na ito, magkakaroon ang Lakers ng dalawang versatile bigs na kayang sumabay sa modern style ng NBA. Kung ikukumpara, si Rui Hachimura ay nag-average ng 13.5 points at 4.3 rebounds per game noong nakaraang taon. Malaki ang naitulong niya bilang spark plug scorer mula sa bench, lalo na sa playoffs kung saan nagbigay siya ng spacing at shot creation. Si Gabe Vincent, bagamat limitado ang minutes dahil sa injuries, ay may reputasyon na playoff-tested guard matapos ang kanyang finals run kasama ang Miami Heat. Sa kasalukuyan, nasa 6.3 points, 2.0 assists per game lamang siya para sa Lakers. Ayon kay Jovan Buha ng The Athletic, ang pangunahing concern ng Lakers ay ang kakulangan ng defensive stability sa frontcourt. Ang pagkakaroon ni Claxton ay magdadagdag ng rim protection at flexibility sa rotation, bagay na makakatulong lalo na kapag may mga match-up laban sa elite bigs ng West. Ngunit, gaya ng binanggit ni Kevin O'Connor ng The Ringer, mawawalan naman ng Lakers ng isang reliable wing scorer sa katauhan ni Hachimura. Kung makawala si Rui, mas lalaki ang responsibility nina Austin Reaves at Marcus Smart para sa perimeter scoring at wing defense. Sa parte ng supporting cast, mawawala ng isang frontcourt scorer si Luka Doncic, na sanay mag-relay kay Rui bilang spot-up option. Posible ring mabigyan ng mas malaking role sina Jared Vanderbilt at Jake LaRavia upang punan ang butas. Gayunpaman, may risk na maging mas predictable ang offensive sets kung masyadong umasa sa Doncic-LeBron tandem at sa post play ni Ayton.
Positively, ang trade ay magdadala ng long-term assets, dalawang picks na pwedeng gamitin para sa future deals o rebuilding. Negatively, may posibilidad na maapektuhan ang offensive balance ng team lalo na sa bench production. Sa dulo, ito ang hamon: mas kailangan ba ng Lakers ngayon ang dagdag na rim protector at defensive anchor tulad ni Claxton para suportahan si DeAndre Ayton, o mas valuable pa rin ang scoring at versatility nina Rui Hachimura at Gabe Vincent para sa mas balanse at flexible na rotation? I-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.